Nagpakalayo-layo pa ako guys, dito lang pala sila sa malapit oh. Grabe, halos napuno na yung cooler nila.
Grabe huli.
Eh.
Mga arbor tayo ng isda kay Master Jettro. <laughs> Shout out, shout out.
Hey, what's up happy people? Welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so balik naman po tayo dito ulit sa spot natin sa may Purple Island dito sa Alkhor. So ang makakasama naman natin ngayong araw, syempre si Vibes Fishing! Good vibes! Guys, don't forget, pasuporta na rin guys ng channel ng tropa natin. Okay?
Shout out Master Jettro.
Ah, <laughs> thank you. Sa kay Pilyong Angler pala.
Ay, Pilyong.
Magmasa ka lang muna dyan. <laughs> Magmasa ka ng mga ano.
Kami lang muna ni Master Jettro ha. Diyan ka lang, steady ka lang dyan.
At syempre, kasama din natin si yung bago nating tropa, Ronel.
Ronil, sir.
Tagay ng saan ka, sir?
Sa Bataan kami, sir.
Bataan?
Oo.
Grabe naman ang layo naman pa ng lugar ito. Okay, shout out sa lahat ng family ni Sir Ronel dyan sa may Bataan. So, <laughs>
Mga tropang kaliskis.
Bakoko Hunters.
Bakoko Hunter.
Bakukuhan ta.
Sheraton Boys.
So, sa ngayon guys, maaga pa naman. Alas 11 pa lang. So, sama lang tayo kay Pipes. Mangpupusit sila. Tayo, alam nyo naman na may depression ng mata natin. So, hindi tayo pwede makatusok-tusok ng ganyan. Sama lang tayo sa kanila. Okay? Tingin-tingin tayo. Mang Marites. Okay? So, mag-prepare lang muna tayong gamit. Uy! Kasama naman natin ulit ngayon guys. Oh, si <laughs> tropa. Mga Cebuano na di ay.
Oh, Bakoko Boys yan.
Mga Bakoko Boys.
Sheraton Hunters. Ah, Bakoko Hunters.
Bakoko Hunters ng Sheraton.
Ipapasok ko sana sa ano, ice cooler.
Tinira pa si <laughs> Pipes ng kanyang pusing na huli oh. <laughs> Buti hindi kamo sa may mukha mo.
Nga eh.
Oh, tiya. Yung isang pusit yan, nakabawi pa. <laughs> Wala, mahina kanina. So hindi tayo nakachamba din ng isda doon. So time check pa natin mga alas 2. Idip-idip mo tayo kahit isang oras lang para mamaya diretso tayo doon sa dulo. Doon tayo magpupesto mamaya. Okay? Idip mo tayo 1 hour. <laughs> Grabe yung hangin ngayon guys, oh. Parang bagyo yung hangin ah. Lakas ng hangin. Oh. Okay guys, so kahit paano naka 1 hour tayo na idlip. Oh. <laughs> Yung pinatulog ni
Kape muna, kape, kape.
Yan.
Ay, ayan.
Oh, sarap. So ngayon magka-kape muna tayo. Okay.
Diretso na to. Buhos na.
Yeah, boss nga. Ano? Kape muna tayo. Eh, tapos maya maya lusong na tayo. Doon tayo pupesto mamaya sa dulo. Kasama ng mga ibang lahi. Subukan natin doon. Okay. Baka doon tayo makarami. Ayan guys, so ayan na rin itong mga tropa. Ayan si Pipes, mag-ano na siya. Tawag ito, mag-jigging. Iris baka niya yung na-unhook niya na barakuda. Ayan si Idol Tolitz at saka si Parnell din. So tayo, lusong na tayo. Puntahan tayo doon. Gumawa tayo ulit ng ganyan, lagyan ng isda kasi pangit yung dito sa may bewang. Minsan yung mga isda pumapasok sa short natin dito. <laughs> Hindi ka natutusok tayo ng kanyang mga ano, mga tinik-tinik. So maganda ng dyan ulit. So tara, sabay tayo sa mga ibang lahi doon sa may dulo. Baka doon tayo makachamba na, baka doon tayo makarami. Eh. Alright. Okay, so ready na po tayo. Tara. Ah. Dito na po tayo sa may bandang dulo ng ano. Ayan po yung mga ibang lahi. Ang dami nila oh. Okay, fish on tayo guys. Unang fish on natin. Alright. Oops. Ay, bakuko agad. Uy, nahulog pa. Nahulog pa unang huli natin. <laughs> Nahulog pa. Oh my God, unang huli. Unang huli nakawala. Masamang pangitain to ah. Oh my God.
Ayan guys. Bumalik siya. Ayan siya. Alright. So, huwag ka na makawala sana eh. Ooh. Okay. Unang huli natin guys. Good size na bakuko. Okay. Unang huli natin. Alright, good size na bakuko. Lagyan natin sa mahiwagang lagyan natin. Alright. Fish on guys, fish on. Fish on tayo. Ang pain to. Kuko pa rin. <laughs> Liit ng pangatlong huli natin. Bugaong siguro to. <laughs> Okay, release na natin. Yes. Okay. Ito naman natsambahan naman natin ulit. Yung isda na may stripe sa gilid. Ayan. Gandang isda. Ayan. Time check po natin isa. 6 ano na? 6:10. 6:10 na ng umaga. So, unti-unti tayong balik dun. Okay. Good decision guys na lumipat tayo. Nakadali agad tayo dito isa. <laughs> Alright. Alright. Yes. Okay. So ito lang huli natin guys, oh. Piraso pa lang yan. Sus. 7 piraso ata yan. <laughs> Ih, hina. Mahina ngayon. Fish on tayo guys. Fish on, fish on. Right. Uy. Uy, uy. Size na ano guys, oh. Malaki. Oh. Yun. Okay, oh. Panalo.
Okay. So time check po natin guys is alas 7:05. So mga 7:30 angat na tayo. Kasi nga dito lang natin linisan ng isda para makauwi tayo ng mga alas 8 para makapagpahinga pa. Kasi nga may duty pa tayo mamaya alas 3 ng hapon. Okay. Ay, grabe naman guys yung magkapatid na naman, no.
Sorry, Pinwest.
Ayan naman yung magkapatid naman tumira. So sa
Mga tatlo.
Lumapit kayo mga ibang rider.
nagpakalayo,
Oo, tumabi kanina roon.
Oo, kanina tumabi.
nagpakalayo-layo pa ako guys. Dito lang pala sila sa malapit oh.
Ito na sa likod ng Boy Scout eh.
Grabe, halos napuno na yung cooler nila.
Grabe huli.
Si Ricky, dalawa, tatlo,
Eh, grabe naman yan.
Narinig ko to sa post. Nagsend na ng picture doon sa post.
<laughs> Ang layo, sinubukan ko kasi doon.
sabi, iniisip ko, tingnan nyo, sir.
Sabi.
Okay na akin.
Oh, sige, sige.
Ang
Malalaki ay,
Lalaki nga ay.
lalaki pa.
malalaki.
Ayop na yan, nagpakalayo-layo.
Sarap pa ng prito yan.
Bakit hindi man lang kayo tumawag agad sa akin doon, Mario Joseph? Nagpakalayo-layo pa ako.
Kumain ka pa, may kumakain.
Habang naglilinis ako, maghagis ako dyan. <laughs> Niloloko ako ng mga bakuko ko, ha. Puta, umabot ako doon sa napakalayo.
Sabi pa naman doon sa GC. Grabe talaga yung kagatan din sa spot ni Master Jettro.
Pero ako pala yung wala. <laughs> Okay. Okay guys, grabe yung mga kapatid. Maraming salamat. Binigyan pa tayo guys. Ang daming binigay sa atin. Grabe. Sila yung nagpuno ng pagkukulang natin ngayong araw.
Champion yan eh, champion.
<laughs> Sila na yung mga bakuko hunter. <laughs> Ingat, ingat kayo. Okay, nauna na sila. Kanina pa sila namin hinihintay. Tapos dito pala sila, saglit lang sila. Halos napuno yung dalawang cooler nila.
Dumating sila kanina. Ano na, maliwanag na. Dumating sila.
Oo.
Ano lang, diyan lang sila.
So akalain nyo guys, <laughs> nagpalakalayo pa tayo kanina. Dito lang pala oh. So nung paghagis ko agad kanina, nakahuli agad tayo isa. So habang naglilinis tayo ng isda natin, magbababad pa rin tayo para kahit paano baka makadagdag pa tayo, okay?
Grabe. Vibes. Laki oh. <laughs> Ito guys, grabing bakuko to. Laki oh. Sus. Eh, grabing bakuko guys. Laki. Laki guys. Grabe naman yan. Vibes! Grabe, vibes! Ito naman laki oh. Ang lalaki! Ito guys. Panalo tayo guys. So, sandito lang pala sila. Tirahin muna natin, vibes! Grabe na bakuko to guys. Ang lalaki. Sus. Grabe. Tingnan mo pa. So, oh. Puta, parang siyam. Oh. Dalawang piraso kaya piraso sobrang bigat. Kaya nga, ano mo natin, sayang din, oh.
Oh, laki lang isa oh. Ay, parang siyam na, no.
Tatlo na nga. Ang lalaki. Tirahin mo natin dun, ha.
Grabe oh.
Habang may ano pa tayo, oh. Ha?
Hindi na pala kumakita.
Kaya nga. Ikaw, hindi ka makita, oh.
Ang lalaki. Hindi na, wala akong rig na.
Ito ulit guys!
Dagdag tayo. Salamat nagkaka... Kunin mo na iba para malinisan mo na rin. Ay, grabe guys, sunod-sunuran. Non-stop!
Okay, partner. Okay. Mga harbor tayo ng isda kay Master Jettro. <laughs> Shout out, shout out.
Okay guys, so that's it. Ayos na. Nakadagdag pa tayo ng 6. So share din natin sa yung blessings natin sa mga tropa natin syempre. Okay, panalo ngayong araw guys. Pudut! <laughs>
Sir, pahingi na po.
Ay, ito.
Hatiin nyo na lang kasi isa.
Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So at least na-bless naman tayo kahit patapos na. So kaninang umaga, ang layo ng nilakad natin doon kasi sinubukan natin. Yun pala, andito na yung mga isda na sa may malapit sa pinarkingan din. Sus, late na nga dumating yung magkapatid, si Idol Ricky at saka si Idol Edgar. Sus, halos napuno yung dalawang cooler nila. So nung nag-try tayo, naka-anim tayo, ang lalaki. Sus, sulit na sulit <laughs> yung 6 na piraso. <laughs> Panalo. So sila ni Pipes, andun na rin sa mga sakyan nila kasi nga pauwi na rin kami. Ayun. So tayo, habol mo tayo uwi para makapagpahinga pa kasi may trabaho pa tayo mamaya. Okay? So hanggang dito lang guys. So don't forget, spread love and always be happy. Bye!